Oh. So, ito na naman mga paps, oh. Magandang araw na naman po sa inyong lahat. Bali, nandito na naman kami sa BahayKubo ni Bagis Alex. Bali naghuhukay si Mang Steve, ang hari ng Kilaban. Naghuhukay siya ng deposito ng CR. All around. Bali ang ilalagay dyan mga paps pag nahukay, gulong ng 18 wheeler. Bali pabilog yan mga paps. Yung pattern ng hinuhukay ni Mang Steve na deposito ng CR. Araw ng ngayon, Lunes. Walang trabaho si Mang Steve. <clears throat> Kaya nandito na naman siya na umextra sa paghuhukay ng deposito ng mga paps, CR. Dalawang araw. <laughs> Oh, ito na mga paps, oh. Binubungkal ni Mang Steve, oh, hindi pa nakakalahati mga paps, oh. Hanggang sa tuhod pa lang niya mga paps, oh. Ang lalim, oh. Wala pang kalahati yan mga paps, oh. Hanggang tuhod pa lang.
Mga paps, oh. Bali, pangalawang araw na ni Mang Steve dito sa paggagawa niya ng ano, deposito ng CR ni Bagis Alex sa bahay kubo niya mga paps, oh. Yan yung gagamitin niya, oh. Gulong ng 10-wheeler. <laughs> Oh.
Sabi ba ito kasi okay na gulong kapatay tao ano.
<laughs> Para may idea naman kayo mga paps, oh. Ganyan lang yung ano, kasimple dito sa probinsya.
Sobra pa yan, nay. Sobra pa siya.
Oh, sakto yung ano, measurement ni Engineer Kilaban, oh. <laughs> Oh.
Sobra pa na.
Yan yung lalagay niya dyan.
Sobra pa.
Gulong ng ano, 18-wheeler. Yan. <laughs> Yan.
54 na eh. Babakpay.
Ano?
Batsama.
Ano mapit datan, sir?
Aging po.
Dati nabababa, dati nabababa level na.
Babakpay, jay flooring to pa, flooring to pa.
Ano ko.
Sa na tayo pagbatayan to di ko.
Ya.
Di kayaw.
Babakpay ang road ah.
5 feet.
Mapapay.
Oy.
5 feet.
Di umunod tuman di kayaw. Ay
Punta sakto pa jay ko flooring.
Gubang.
Sa nakapost ko yung flooring na.
Singkaw di flooring na.
dos lang.
Sikaw.
Dos, tres.
Dos.
On pre.
Tres ah, ano? Naglaro na kutong jay. <laughs>
Kami dapat.
Pormasan ni Mang Steve, mga paps. Ayan. Para kahit papano, sa simpleng pamumuhay sa probinsya, may idea naman kayo mga paps, oh. Low budget kayo. Kailangan gawin nyo sa deposito ng CR nyo. At least, yung gulong, hinihingi lang yan mga paps. Binibigay nila. Yung mga nagpalitan na yan na gulong ng 18 wheeler mga paps. Ay, 10 wheeler pala mga paps. Oh. <laughs> Kitang-kita nyo naman si Mang Steve, oh. Talagang all around. <laughs> Oh, so yan mga paps, oh, step out lang ha. Basta pag nilagay na yung inodoro, yun na. <laughs> Simple-simple lang mga paps, oh. Paps, oh. Tapos nang maploringan yung CR mga paps nung kani Bagis Alex, oh.
Steve Wonder, mate.
Steve Wonder ng hari ng kilaban ng gumawa ng mga paps, oh. <laughs> Kulang na lang yung inodoro mga paps, oh. So, step out lang ha mga paps. Huwag kayong magsawang manood sa mga ano, gawain ni Mang Steve Wonder. Oh. Bye bye mga paps. Love you all.